Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. Huy! Gagawa pala kami ngayon ng pinakbit. Kaya ayan, maagang maaga si Papa Udo naghiwa-hiwa ng mga gulay, no? Dahil kagabi yan na binili namin at nang isang araw ay may naglako dito sa amin ng kalabasa. Kaya ayun, bumili si Papa Udo ng dalawang piraso. Tapos yung mga gulay na iba is nung hapon yan, nung na, na ningil ba kami ba? Yung pinambili-bili ko. Hindi nga ako bumili ng ampalaya dahil is ayaw ko ng ampalaya, mapait kasi siya. Tapos ayun yung mga ano natin guys, yung mga dineliver nung isang araw. Kaya ayun na, ngayon lang ako makapag-display dito sa ating tindahan dahil doon sa sala is napakagulo doon. Tapos si Alter naman is dito natulog sa aming tindahan dahil inaantok pa daw siya umagang umaga. Ang aga nga namin nagising dahil aalis na naman ulit si Papa Udon, papunta na naman ulit ng Paranas. Tapos update pala doon sa tindahan sa likod na ginagawa na ng mga trabahador dito sa amin. Pangalawang ano na guys, oh, yung unang palay, pala yung haligi yung ginagawa nila, yung unang poste ba ay kabubuhos pa lang nila kanina. Tapos yung pangalawang poste naman ay kanina sila nagbutas doon sa aming likod, dito sa likod ng aming tindahan. Sa sala namin doon sila naghukay, pati doon sa kwarto ni Kuya Dreads. Kaya magulo ngayon yung ating bahay, no? Kasi doon nga ilalagay yung ating tindahan, doon kami uurong. Hindi muna anuhin yung ating tindahan hanggat hindi sila makakagawa ng tindahan doon sa ating likod bahay. Tapos ayan, dito lang kami sa may tindahan kami naghiwa-hiwa niyan kasi pagdating na nga ni Pansot, siya yung magluluto nito. At dahil wala tayong bantay sa ating tindahan, ako yung magbabantay. Si Papa Udon aalis papunta ng Parana. Si Pansot naman yung magluluto ng aming mauulam. Kaya tulungan lang talaga pag sa umaga guys, dahil nga marami tayong ginagawa ngayon, no? Nasisingit pa talaga nating mag-video-video, mag-vlog kasi siyempre trabaho na natin to. Tapos iyan na nga ang update kaninang umaga. Ayan, hindi pa sila nakapagbuhos dyan sa unang poste. Tapos yung pangalawang poste naman ay dito sa may ano, tapos ngayong gabi na meron na silang nagawang butas, no. So ayan yung pangal kanina nga, magbuhos na sila yan guys, maghapon na.
Tapos mga siguro bukas, apat kasi na poste yung gagawin nila. Ayan, at hindi nga ako nakapaglinis-linis noon sa ating sala dahil is napakagulo talaga ng aming sala, no. Yung ating bahay ngayon is magulo-gulo lang muna kasi nga meron nga nagagawa. Tapos ayan, dito lang muna kami sa aming tindahan, naglilinis-linis at nagdi-display na rin ako ng mga display, no. Pero hindi ko dinisplay lahat guys kasi nga is lilipat naman tayo, no, pag makagawa na ng tindahan doon sa likod. At anuhin na nila to yung aming tindahan, gigibain na siya, no. Kaya ayan, at tiis-tiis lang, dahan-dahan magawa na rin ang ating bagong tindahan. Update-update lang tayo every morning, araw-araw, no. So ayan yung ating ginagawa dyan. Maglinis na lang tayo dito sa may ano, sa ating may tindahan, no, para maganda naman tingnan at malinis tingnan kasi nga yung aming tindahan, oh, tindahan sa sala is napakagulo nga doon. Kaya ayan, yan na lang yung parang pang-stress ano reliever natin, no, yung dito na lang natin yung ibuhos natin yung <laughs> ating stress, dito na lang tayo maglinis. Ayan. Tapos kung ano yung mga dapat i-display, dinidisplay ko na dyan para makita din ng ating tumer at tuloy-tuloy lang yung ating benta habang nagagawa ng ating tindahan doon sa likod bahay. Ayan, at nilagay ko na nga yan dyan sa mga ilalim ng istante, no, yung ating mga naka-box-box para naman is hindi siya nakakasagabal doon sa nagagawa kasi padaan-daan kasi yung mga nagagawa dito sa bahay namin. Kaya ayan, apat sila guys, no, pero is mahirap talaga magawa ng poste ng bahay. Kaya sabi na, sabi nga ni Kuya Dritz kanina is matagal daw yung gawa nila. Ang hirap kaya magawa niyan kasi mag-a-assemble pa ng mga kabilya, tapos ayun, maghuhukay pa kaya, tapos marami pang mga nakakaulang ba, nakakasagabal doon sa kanilang pagtatrabaho kasi nga maraming mga gamit at sa nandito sa loob ng aming bahay. Kaya ayun, medyo matagal-tagal talaga yung paggawa nila ng mga poste. Pero pag nabuhusan naman lahat ng mga poste, mabilis na lang yan sila makapag-asintada ng hollow blocks, no? Kaya doon siguro kukuha pa sila ng mga tauhan na tutulong din dito sa paggawa ng aming tindahan. At sana may magdodonate, no, ng semento dahil mas kulang na ngayon yung aming semento. Ewan ko kung saan ako nito mangungutang ng pandagdag ng pambili ng semento, no, dahil is hindi naman kami binayaran ng ano guys, ng, ng contractor at saka ng engineer, no, kasi yung sa kanila is yung labor lang, yung panday ba hindi na kami magbabayad, libre na yun. Tapos yung mga materyales is kami yung nabili. Yung nagastos namin ngayon sa materyales is mahigit na eleven thousand.
Kaya ayan, naghahanap muna tayo ngayon ng pera, no, kung saan tayo makakautang para mapagawa nga yung ating tindahan. Ayan, aking mga paninda. At saka kinagabihan na nga guys, ayan na yung butas, oh. Ayan na yung butas. Tapos doon sa kabila is nakapagbuhos na nga sila sa unang poste. Ayan, dyan sa may bintana namin. Kwarto yan ni Kuya Dritz. Ayan, sira na yung kwarto ni Kuya Dritz, no. Ayan na. Diyan na yung mag-umpisa yung ating kalbaryo, char. O siya guys, hanggang dito na lang muna. At saka bukas naman ulit, update ko naman ulit kayo kung ano yung natapos nila, no. So, ayan. Bukas makapagawa na yan sila sa pangalawang poste ng aming bahay. Bahay or tindahan na siya, no. Ayan, medyo magulo yung ating tindahan ngayon. Hindi tayo masyadong nakapag... O siya, hanggang dito na lang. Bye!